Kumuha lagi ng kuan.
So guys, masaya nilang pinagsasaluhan yung kanilang pananghalian. Kagagaling nila magtraktor. So sa yun ngayon guys, good afternoon. Nandito kami ngayon sa Pilapil kung saan ginaganap yung pagkatraktor at tataniman ng palay.
Mga kalamansi.
<laughs>
Ah, lagi di magkuko.
Oh, to habog man.
So ngayon guys, nagpapahinga muna ang mga tao at kumakain muna sila ng pananghalian.
Kalamansi.
Kalamansi ko.
Ah, sa sidecar. Utong sa sidecar.
Pwede din eh. Abot din na.
Oo. Mao ning agri nga nga tagak na ang kuan, mga bunga ba? Kini.
Yun ay murag na hinog na pud oh.
Oo.
Ha? Sisibli.
Kana. Second one. Second branch. Second year.
Tubigan doy. Tubigan doy dito sa ubos.
So ngayon guys, meron po kami ngayong bisitang pandangal. <laughs> Kung hindi niyo po itatanong guys, eh, ito po yung nanggagaling po sa ibang ibayo.
Ibang iba yun.
<laughs> Bisitang pandangal at ito'y binibisita niya ang kanyang hacienda.
Hacienda di kuan.
Ayan po ang aming bisitang pandangal guys. Gida na diri ah. Kaya ana gida gani ha? Kisay na kuan nagda. Ay sa gisakyan ag kuan motorcab. Ah, sidecar ah. Tulo ba na sila kabuok? Unya pagkahapon dad na po ngadto. Oroy. Si Jordan tuwang-tuwa sa kandik. Tatlo ba yan sila ya? Kisay naghatod ani da? Ya. Kisay naghatod ana?
Sa sidecar sila ano, Kuya Alex, Kuya James.
Og si? Sus Ginoo ko.
Sila yun una.
<laughs> Oy, wa na nagatubang oy.
Ah, okay.
<laughs> So guys, ayun po yung bisita ng Pandangal. <laughs> Hello guys, kaway-kaway naman dyan. <laughs> Share ka tayo. Naarabay mga bildo din he.
Ano, bajo kay ko nagtubig di ay ni.
Napoy kuhol oh.
Unsa oh, nay kuhol.
Ay kuhol.
Aso kay ko nagtubig, may dumaloy na tubig.
Oh, gani ako ni tubig no.
Oo. Oo.
Oh, may tubig na oh.
So guys, mamaya na lang ulit.